Hi mga kalugit, kamusta pong lahat? Meron po tayong customer yung kukunin sir mga kalugit yun o oh. Napakalalim po ang gilid niya Tapos nakabaon po yung mga lupa sa gilid Mayaman po si sir siya po ang mayari ng Deka dito Charest lang. So mga kalugit, punta na po kayo sa Sherwin sa loin. Phase 1, Block 56, Lot 6, -6 Lika Homs, Mintal, Davao City. Street ng mga kalugit sa guardhouse House. So mga kalugit, punta lang po kayo sa Sherwin Ladrigo Saloyn. Dari mga kalugit. Ayan. Ready ka na sir? Are you ready to bakbakan? Taga ka kalam mo sir tapunan. Mm. Medyo nakita nyo din sir nung... Ah, uh, followers Ay, ka sa vlog ko daw. Right? <laughs> sa Facebook page, Mr. Kalugit. Okay. Day! Bye! Alisa, good bye. Ayan mga kalugit, kailangan natin i-overcut po ang koko ni sir dito sa gilid kasi... Ayan. Kaya ko hindi siya i-overcut, hindi matanggal po ang kaniyang ano, pasigang suga may video rin. Sakit ni Sir Dili. Ano yun lang ngayon? Ay, galaw. Masla sa lupa, mga kalugiyat. Ay, hey, may. Yung mga kalugyo, tingnan nyo. Hmm. Ay, lalong judi ay siya. Hmm. Sakit sa'yo, dili po. Dili ka nga. Ayan, shoutout sa mga followers ko mga kalugit sa malalayong lugar na pumupunta lang, pumupunta sila dito para lang magpatanggal ng ingroen. Ayan, sa mga kataga-kutabato. Ayan, shout out. Sa mga dato-paglas.

Hmm? Ah, dakuha ni sir, oi. Mga kalugi, tingnan niyo. Ay, Diyos ko, ginoo ko. Ah, Pa-perfect. Doon, ngipon sa bata. Hmm. Hindi Hindi na lang maya na. Sabi ka, ayun. Mm. Oh, tanda ko. Mga pa napakalaki-laki, oh. Dito lang yan sa Sherwin na dito sa loin. Diyos ko, kung hindi ka marunong nito, mamamaga ito. Pati ang tinggil mo, mabaga. Mga... Oh. Sakit. Sakit. Sakit, sakit. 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 Kamu, sir? normal na masakitan kay Weyman mo lang anak. Kakuko na lang mo ipamaagi. <laughs> <laughs> so ay mga kalugit, kung may mga problema man kayo mga kalugit, laban ng tayo sa buhay dahil ang problema nanjan ng tay, nanjan Laban-laban ng tayo mga kalugit. Ayan sir, sakit pa. Hindi naman. No, dako dako kay to oi. ka iyo. Oh. Ingr amo ni ang ingron sir. Na kay ingron oh. Oh, tanaw oh. Non. Lucky. Dongipon sa ano sa sa dinosaur <laughs> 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 Hindi na sakit sir. Wala na. So di ba mang kalugit dito lang yan sa Mr. Ingron Davao City. Naglalong daw ko kundi sir mga kalugit kayo nagpalinis daw sa sa una. Kaya yeah, wala dili sa maintenance ko galing dyan ba? Hmm. Hindi <laughs> din ko kaya word it ang paghihintay ni Sir Limang oras dito. Galing pa kasi sila sa ano, South America Naghintay sila kasi ako galing pa akong ano, nagbisi kasi ako mga loget Marami po akong customer sa kabilang salon London. Tayming. Katagal sa Facebook mo na. Ako ang mo. At na nawala sa Josie. Ano ni lang Ano ko oras agad na din buntag sa'yo pa? Alas at Mga ano na oras na sa'yo. Mga 9 o 9.30. Paglaka-tubay. Eh. tungod ka eh. Pag-client na ka bilog. putspa kung na doon ka bilog. Pag-client na ka may okay. bayar, man, putzpa, Pero, bunta atong kagina wala pa. Nagtawag man sa akin. Nagtawag sa ano ba eh, so, Nagtawag sa akin. Nagtawag sa sa akin. Nagtawag sa akin. Nagtawag sa akin. kung sa akin. Nagtawag sa akin. Nagtawag sa akin. no. sa ma? Uli na sa sa May choice ako ng ano may BI mo So timing na po si Christy doon. So mga kalugit, ayan, okay na po ang kukuni sir. Ayan, mga okay na sir, hindi na sakit. Wala na yung something nga ano. Sir, kung magsakit mo, tangilang ificacent oil ha. Ang rindot kaayo, lamig kaayo. Efficasin oil, oil makaayo na og kuko lalo na magbanog imong kuko. Nindot na mga kalugit ang efficasin oil. Kung hindi gyapon maayo imong kuko, time im na. <laughs> yeah. Check natin maayo kay basi may nabili ala wala wala na may gatosok. So mga ayan, perfect. Ano masasabi mo, sir? Happy? Happy ka, sir? Satisfying. Happy, satisfying. Nalabasan na ang kuko ni sir. Very, ano, very protective. Ay, puting. Ay, bilak. So mga nilagyan na natin ng bitadine, no? So punta na po kayo sa Sherwin Adrido sa ay magpatanggal po sa inyong mga almoranas, di ha? Available po kami, nami, power the arco capsule. Ilamhit nyo lang na siya maayo dahil na mga langga. O, di diba? So, mga kalugit, thank you so much. God bless. Kalugyan, happy na December, mo. Mula tumantas ang mga grasya. Thank you,